Kinabukasan ay may problemang lumitaw sa may tabing ilog. Si Aling Minda na kapitbahay nina Emily ay inatake sa puso. Ang may edad ng ginang ay dinaluhan ng doktor pero hindi na nailigtas sa kamatayan. Sa bahay na ito binawian ng buhay. Sinisisi ng mga kaanak ni Aling Minda si Mang Badong. Kundi raw masikip ang entrada, sana ay naisugod pa sa ospital ang ginang. Katwiran naman ni Mang Badong ay maaari namang maglakad si Aling Minda habang hindi pa grabe ang atake nito. Bakit daw hinintay pang maging malala, saka isusugod sa ospital? No, hindi maaaring tanggapin ni Mang Badong na siya ang makitid o na entrada ang dahilan ng kamatayan ni Aling Minda. Hanggang doon na lang ang buhay ni Minda. Tahasang sabi pa ni Mang Badong sa mga tabi, tabing ilog. Ang mga taga-tabing ilog, kabilang na sina Emily at Petro, ay naninirahan sa lupang pag-aari ni Mang Badong. Kung gayo'y wala sila sa posisyong galitin pa o kalabanin si Mang Badong. Gawin nila iyon at baka marinig na naman nila ang laging bukang bibig ng may-ari. Kayo ay hindi ko pinipilit manirahan sa lupa ko. Kung hindi ninyo kayang magtiis, libre kayong umalis. Ang mga taong mahihirap, kabilang na sina Emily at Petro, ay walang choice kundi magtiis. Sabihin pa'y naging problema ang paglalabas ng ataol ni Aling Minda sa entrada uno media. Ang bangkay ay dalawang gabing pinaglamay at karamihan sa mga nakiramay ay mga payat at regular ang pangangatawan. Ang matataba ay napilitang sa napakalayong daan umikot. Sa huling sandali, ang ataol na sa malayong daan ipinasok ay pinasya na rin doon ilabas, kabilang sa mga nakipaglibing sina Emily, Petro at Gilbert. Minsan pang nasaksihan ng binatang pintor ang malabis na pag-aasikaso ni Petro sa asawang buntis habang patungo sila sa sementeryo. Naroong punasan ni Petro ang pawis ni Emily. Naroong paypayan ni Petro si Emily. Naroong payungan ng lalaki ang buntis. Ibinili pa nga ni Petro ng malamig na gulaman sa baso si Emily. Reyna si Emily sa aliping si Petro. Napatunayan sa sarili ni Gilbert at nais na yata niyang tuluyang mainis sa tamad na ginang. Sa barangay Ususa na kinaroroonan ng Entrada Uno Media ay karaniwan ang mga padre de pamilya na nagtatrabaho sa ibang bansa. Si Petro na skilled laborer ay napabilang sa grupo ng mga construction worker na nagtungo sa Kuwait. Matagal na rin hinihintay ni Petro ang pagkakataong ito at ngayon lang dumating. Nang araw na ihatid sa airport si Petro ay umiiyak si Emily. Ang lagay pala ay isisilang ko ang ating anak na nasa malayong lugar ka, Petro. Hindi mapigil ang luha ni Emily. Ganun talaga. Hayaan mo pag malapit ka nang magsilang ay sasamahan ka na rito ng tiya Rosa ko. Taga-Pasig ang tiyang at madali kang mapupuntahan dito. Bukod doon ay mahanap na naman kita ng maid na makakasama mo sa lahat ng oras. Kabilin-bilinan ko kay Inday na pagsilbihan ka ng husto. Masuyong niyakap ni Petro si Emily at hinalikan sa noo.
Hanggang sa maglaho sa paningin ng international jetliner na sinasakyan ni Pedro ay kumakaway at umiiyak na hinatid ito ng tanaw ni Emily. Inalalayan naman ito ng nag-aalalang si Inday, ang bagong katulong. Tahan na ho, Ate Emily. Uuwi na ho tayo. Magalang na sabi ni Inday. Brown out mamayang gabi sa ususan, Inday. Mainit dahil walang electric fan. Papaypayan mo ako ha, sabi ni Emily sa katulong. Wala akong problema, ate. Tatlong klaseng pamaypay ho ang inihanda ng mister ninyo at ibinilin sa akin na gamitin pamaypay sa inyo. Okay na ho. Napangiti si Emily. Mahal na mahal nga pala siya ni Pedro, naisip niya. Mula sa airport ay minsan pang nakaraan kina Mang Celso si Emily. Nagtatanghalian niyon si Gilbert at ang tiyuhin. Tuloy Emily, kain ka. Nakangiting nag-anyaya si Mang Celso. Salamat ho. Naabala ko pala ang inyong pagkain. Nakakahiya. Ang katulong ni Emily na hindi mataba ay nagdaan na sa entrada. Ang buntis lamang ang pumasok kay Mang Celso. Pilit ang ngiti ni Gilbert sa kapitbahay. Nakaalis na sina Pedro, tanong niya. Tumango si Emily, nakangiti. Unang sakay ni Pedro sa eroplano. Siguro ay abot-abot ang kaba niyon. Paano yan? Mamimiss mo tiyak si Pedro. Pabirong sabi ni Mang Celso. Oo nga eh, ngayon pa nga lang ho ay nasasabik na ako sa aking asawa. Sagot ni Emily habang palabas na sa pinto ng kusina. Paano hindi mo mamimiss si Pedro ay spoil na spoil kay doon? Usal ni Gilbert sa sarili. Nakalabas na si Emily na magkatingin ng magtiyuhin. Bakit ho tiyong? Napansin mo ba? Tumaba na talaga iyang si Emily. Nasira na talaga ang porma. Gawin naman ho yata ang mga buntis eh. May tendency na magdagdag ng timbang. Aba hindi ha. May mga buntis na nananatiling slim kahit malaki na ang tiyan. Isa kaso ni Emily, pati mga balikat at likod at mga hita ay namagana sa katabaan. Naku, maniwala ka. Kahit makapagsilang ay talagang mataba na ang babaeng iyon. Sayang ang ganda. Napapalatak pa ang tiyuhin ni Gilbert. Si Gilbert naman ay napabuntong hininga. Siya man ay nanghihinayang sa kinauwian ng beauty ni Emily. Kung mayroon mang nalalabi sa kagandahan ni Emily, iyon ay malabong bakas na lamang. Sa paglipas ng mga araw ay nalilibang si Emily sa kadaldalan ni Inday. Ang napukon ko lang ho sa mga taga rito, wala yatang pinagkakaabalahang gaano ang mga tao, lalo na ho sa gabi. Nasa labas lang sila, sa tabing kalye at nagdadaldalan. Si Inday nagpupunas ng mga basang kutsara at pinggan habang si Emily ay nasa harap ng telebisyon at abala sa panonood ng paboritong programa. Hindi naman lahat, Inday, mas maraming responsableng taga rito. Ipinagtanggol ni Emily ang lugar na matagal na rin namang kinaroroonan. Eh wala ho yatang gaanong pogi, susog ni Inday. Hindi mo lang nakikita pero maraming gwapo rito. Si Gilbert nakita mo na, gwapo iyon, nakangiti si Emily. Sino hong Gilbert, Ate Emily? Tanong ni Inday. Yung painter na kapitbahay natin, pamangking binata ni Mang Celso. Ay ho, natanaw ko na yun minsan sa terrace. Pogi nga ho yun, nagpipinta ho pala ng bahay.
Muntik nang mapabunghalit ng tawa si Emily. Inosente palang kanyang katulong. Hindi painter ng bahay, Inday. Pintor si Gilbert. Yun bang nagpipinta ng magagandang babae o kaya ay tanawin sa canvas? Canvas ho? Yung ginagamit sa upholstery ng mga upuan. Takang tanong ni Inday. Ibang canvas ang sinasabi mong gamit sa upholstery, Inday. Ang canvas na sinasabi ko ay yung telang ginuguhitan sa pamamagitan ng pensil at mga kulay na timplado. Napapailing si Emily. Paano ba makakaintindi ang taong inosente? Natanong niya sa sarili. Nagliwanag ang mukha ng katulong. Alam ko na ate, painter siya ng mga gawa ay dinidisplay sa mga art exhibit, tama? Tama. Paano mo nalaman? Tanong ni Emily, medyo namangha. Eh kapag ho off ako noon sa dati kong amo, nagpupunta kami ng barkada ko sa shopping center, Ate Emily. Doon may mga exhibit. Nakahinga ng maluwag si Emily. Nagkaintindihan din sila ng makulit na katulong. Tama kayo, ate. Pogi ang Gilbert na yun, sabi ni Inday. Mukha pang mabait ano. Tahimik yun at hindi umiistambay o nakikipag-inuman. Ang klas pa ng trabaho. Sinabi yun ni Emily na parang isang movie fan na humahanga sa isang idolong artist. Ta, oy si ate mukhang may crush kay Gilbert. Nanunukso si Inday. Inday, walang masama sa simpleng paghanga. O sa crush na sinasabi mo, dapat lang hangaan ang mga taong may katangian, di ba? Ay oo nga ho, sige ho, crush ko na rin si Gilbert. Nagkatawanan ng mag-amo. Eh ate, curious lang ho ako sa inyo. Pwedeng magtanong. Minsan pang humirit ang bunganga ng katulong. Tumango si Emily. Sige, ano ho ang natapos ninyo? Ako ho kasi second year high school lang. Bumuntong hininga si Emily bago sumagot. Ako naman ay nakarating ng first year college. Kumuha ako ng B S Chem, pero kinuha naman ako ng tiyahin kong matandang dalaga na magsa-second year na ako. Samahan ko na daw muna siyang magnegosyo ng patis at bagoong sa probinsya. Eh dahil wala nang ipagpaparal sa akin ng mga magulang ko, napilitan akong huminto at tumulong na nga lang sa tiyahin ko. Ayon sa awa ng Diyos, doon ako niligawan ni Pedro. Heto mag-asawa kami at buntis na ako. Ay si ate, sinabi na sa akin ang kanyang biography. Humagikhik ang katulong. May tatanong ka pa, Inday. Pinanatili ni Emily ang pasensya. Isa na lang ho, ate. Humanda si Emily. Ano yun, Inday? Ano ho ang lulutuin kong ulam? Malakas ang tawa ni Emily. Mabuti nang matawa kaysa makasakal ng makulit na katulong na isa loob niya. Si Gilbert ay pilit inihanap ng iibigin ng puso. Kahit hindi ganap ang simpatya kay Lorena, ay tinuruan niyang damdaming mahalin ito. Si Lorena ay isang talent coordinator sa telebisyon at nagkakilala sila ni Gilbert nang minsang i-guest ang pintor sa isang talk show. Lumawig ang pagkakakilalang iyon na nauwi sa pagsusuway. Hindi naglipat buwan ay magnobyo na ang dalawa.
Naipakilala ni Lorena sa kanyang mga magulang si Gilbert, respetableng mga educator sa universidad, ang ama't ina ng dalaga, at nadama ni Gilbert ang magandang pagpapalaki ng mga ito sa mga anak. Si Lorena ay pang-apat sa limang magkakapatid. Pawang tapos ng kurso ang magkakapatid at lahat ay well-employed sa kani-kaniyang linya. Ikaw, Gilbert, tell us about yourself. Ang ama ni Lorena ay formal na nagtanong kay Gilbert matapos malaman ng mga magulang ng dalaga na ang dalawa ay magkasintaas na. Tapos na ho ako ng fine arts sa U S T. Dalawang ulit na ho ako nakapag one-man show. Ako ho ay ulilang lubos at nakatira sa barangay Ususan kasama ng tiyuhin ko. Ang parental house ho na naiwan sa akin ay pinauupahan ko. Ako ho ay twenty-seven anyos at handa ng mag-asawa. I don't drink and I don't smoke. Ako ho ay idealistic at galit sa mga taong nagdudulot sa atin ngayon nang wala na yatang katapusang brownout. Mahaba ang deklarasyon ni Gilbert. Ang pag-uusap ni Gilbert at ng ama ni Lorena ay sarilinan sa swing na nasa malawak na hardin ng luma pero elegante pang bahay. Muling nagtanong si Mister Versosa, alam mo bang ikaw ang first love ng aming si Lorena? Oho, nasabi sa akin ng inyong anak, sir. Tapat na tugon ni Gilbert. Mahirap naman kung makakaranas siya ng kabiguan, di ba, iho? Oo nga, sir. I will break her heart. Ayaw namin ng misis ko na mawasak ang puso ni Lorena. She is such a sweet girl. Napalunok si Gilbert. Aaminin ba niya sa kausap na hindi siyento porsyentong mahal niya si Lorena? Na kaya niya ito nais maging nobya ay probably wife in the near future ay dahil taglay ni Lorena ang qualities of a good wife. The point is, Gilbert, gusto kong tapatin mo ako ngayon pa lang kung talagang mahal mo ang aming anak. Kung hangad mo lang maglaro ay huwag mo na sanang gawin sa anak namin. Si Mister Versosa ay seryoso pa rin nagsalita. Natural na hindi sasabihin ni Gilbert ang tunay na damdamin. Salungat iyon sa nangingibig niya kay Lorena. Batid ng binata. Talaga hong mahal ko si Lorena, sir. Hindi ko ho siya paglalaruan. Sa isip ni Gilbert ay talaga namang tutuparin niya ang sinabi sa ama ni Lorena. Mamahalin niya ng husto ang nobya at hahantong sila sa altar sa malapit na hinaharap. Nakahinga ng maluwag ang ama ni Lorena. Salamat naman kung gayon, Gilbert. Bilang ama ay binigyan mo ako ng kapanatagan ng loob. Makakarating sa aking misis at sa mga kapatid ni Lorena ang usapan natin ito. Gustong ngitian ang pawis ni Gilbert. This is it, sabi niya sa sarili. Wala nang atrasan ito. Bahala na. Ihahabol niya ang tunay na pag-ibig na isa loob pa ng binata. Total ay hindi mahirap mahalin si Lorena na maganda rin naman at kaakit-akit in her own way. Naging okupado ang mga sumunod na araw ni Gilbert sa pagmamahal kay Lorena at sa pagsisinop sa kanyang art. Lumawak ang sakop ng kanyang mga ipinipinta. Ay paborito niyang iguhit ang iba't ibang bahagi ng katawan ng babae sa hubad na ang kanyo nito. Sa terrace pa rin siya nagpipinta at ilang ulit na rin niyang naanyayahan doon si Lorena. Nagpaunlak naman ang nobya at humanga ng husto sa kanyang huling likhang sining. This is terrific, Gilbert. Close up ng dibdib ng dalaga and all the details. Ang cute ng title. Mount Desire. Chinyo ng paghanga ni Lorena. Nasa terrace ni Mang Celso ang magkasintahan.
Si Gilbert na hindi naman babaero at ang encounter sa opposite sex ay mabibilang sa kamay nag-iinit ang pakiramdam. Nakadikit kasi sa braso niya ang malusog na dibdib ng katipan habang minamasdan nila ang painting. Kayong may bra ang nobya, hindi napigil ng binata ang pagnanasa. Hindi pag-ibig kundi pagnanasa ang nagtulak kay Gilbert para halikan at yakapin si Lorena. Sa gitna ng mataas na terrace at sa harap ng katapat na malaki ring bahay ay sinalit ni Gilbert ang maaaring taguriang init ng katawan. Ang mga kamay ng pintor ay dumama at humaplos sa maseselang bahagi ng dalaga. Ang lumulukob ng dilim ng gabi ay nakatulong sa maromansang tagpong iyon. Pero si Lorena ay biglang kumawala, nakalarawan ang pagkapahiya sa sarili. Or bakit? Halatang nabitin ang binatang pintor. Hiyang-hiyang itinuro ni Lorena ang katapat nilang bahay. Saka lang napansin ni Gilbert na bukas na pala ang maliit na bintana roon at malisyosong nakapanungo ang taong kinaiinis siya. Mang Badong, Gilbert naman iyo, bakit kailangan ilantad iyan ha? Kung nagkataong ako'y babae, abay ako'y maiiskandalo, diba? Ang matandang lalaki na may puntong Batanggenyo ay pilipit ang pagkakangisi. Si Gilbert ay namula at pinawisan sa hiya at wala siyang mahagilap na ikatwiran kay Mang Badong. Si Lorena ay yukong-yuko ang ulo at siya ay nakadama ng awa sa nobya. Okay, sorry Mang Badong, hindi na po mauulit. Sa wakas ay nakasumpong din siya ng sasabihin sa kapitbahay. Ay nugay ang mga painting mo, bakit ang babastos? Nakita ni Mang Badong mula sa bintana ang mga nude paintings ni Gilbert, pati na ang close-up ng dibdib ng babae. Art ho ito, Mang Badong, hindi kabastusan. Mabilis na salag ni Gilbert. Ah, oo nga naman, art. Iyon nga naman ang madaling depensa ng mga pintor kung ano sa mahahalay na painting. After all, ang art at vulgarity ay napakanipis lang ng pagitan, di ba, Gilbert? Mang Badong, wala po akong panahon na makipagdebate. Now, if you'll excuse us. Kasusunod din ay pinatay na ni Gilbert ang mga ilaw nakatuon sa kanyang mga painting. Walang nalabing nakasindi kundi ang wall lamp sa terrace. Hindi naman napahiya si Mang Badong. But of course you are excused, my children. Get inside and propagate. May tamang lugar sa tamang bagay, di ba? Sinundan pa yun ng halakhak ng may edad ng lalaki. Kinimkim na lamang ni Gilbert ang galit sa antipatikong kapitbahay.